Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, deklarasyon ng martial law sa South Korea binawi matapos tutulan ng mga mambabatas. Ilang barko ng Pilipinas muling binomba ng tubig ng China Coast Guard sa Bajo de Masinloc. Panibagong impeachment complaint versus VP Sara inihain sa Kamara.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Binawi ni South Korean President Yoon Suk Yeol ang pagdedeklara nito ng martial law matapos itong harangin ng mga National Assembly kabilang ang partidong kinabibilangan nito. Kagabi nang inanunsyo ni Yoon ang emergency martial law matapos nitong akusahan ang oposisyon na sumusuporta sa North Korea at anti-state forces, bagay na lubos na ikinagulat ng mga mamamayan ng South Korea, gayon din ng ilang mga kaalyadong bansa nito. Libo-libong katao rin ang nagprotesta sa kalsada upang tutulan ang deklarasyon. Matapos ang pagbawi sa martial law, sinabi ni Yoon na iwinidraw na nito ang Martial Law Command Forces at isang cabinet meeting ang idaraos sa lalong madaling panahon. Nag-abiso naman si Foreign Affairs Secretary Eduardo de Vega sa mga Pilipinong nasa South Korea na manatiling kalmado. Wala umanong dapat ipangamba ang mga Pilipino roon ayon sa embahada ng bansa sa Seoul. Muling nakaranas ng pangha-harass mula sa Chinese Coast Guard vessels at People's Liberation Army Navy vessels ang ilang barko ng Pilipinas ngayong Miyerkules sa bahagi ng Bajo de Masinloc. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay. Tarriela, nangyari ang insidente bandang alas 6:30 ng umaga kanina habang nagsasagawa ang PCG at BFAR ng Maritime Patrol upang suportahan ang mga Pilipinong mangingisda doon. Sa bidyong inilabas ng PCG, makikita ang paghabol, pagbangga at pangbobomba ng water cannon ng mga Chinese vessels sa barko ng Pilipinas, 16 nautical miles sa katimugang bahagi ng Bajo de Masinloc. Nasa apat na Chinese CG vessels at dalawang barko ng Chinese Navy ang nasabing sangkot sa insidente. Sinabi naman ni Tarriela na kanila pa ring ipinagpapatuloy ang pagpapatrolya at pagtatanggol sa mga Pilipinong mangingisda na namumuhay sa karagatan ng Pilipinas. Panibagong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ang inihain sa Kamara ngayong araw. Higit 70 individual mula sa iba't ibang sektor ang nananawagang patalsikin ang Vice Presidente dahil umano sa betrayal of public trust. Kaugnay ito ng kanyang paggasta sa confidential funds ng Office of the Vice President o OVP at Department of Education o DepEd na kasalukuyan ding iniimbestigahan sa Kamara.
Kumpara sa naunang reklamong isinumite noong Lunes, sesentro ang ikalawang impeachment complaint sa kung paano pineke ang mga resibo, kung paano nilabag ang mga alituntunin ng Commission on Audit o COA at iba pang anilay questionableng pamamaraan ng liquidation ayon kay Bayan President Renato Reyes Jr. Formal na inendorso ng Makabayan Bloc ang naturang complaint sa House of Representatives. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.